Hello po sa inyong lahat, mga kaibigan. Another video tutorial po tayo tungkol sa GCash application. Ituturo po sa video na ito kung papaano mag-update ng GCash application at share ko po ang benefits. Ba't ba kailangan dapat regular na na-update ang ating GCash application? Title po ng ating video topic, GCash Application Mo. Update Regularly. Pakilala ko lang po ang aking channel, LS Lenny Soria, ang aking YouTube channel. Tutorials and Guides, YouTube Tagalog Guides, ang aking mga videos. Benefits po ng ating GCash application, kung ba't ba kailangan regularly ina-update natin yan. Number 1, maiiwasan po na mag-stock up ang ating GCash application. Halimbawa po, on the spot, gagamitin nyo at magbabayad kayo ng pinamili nyo. Kung di updated ang inyong GCash application, possible pwede pong mag-stock up yan. Di nyo ma-open. So, medyo stressful po yun. Kasi kaya po na-share ito sa inyo. Nangyari na sa akin. So, magmula noon, ina-update ko na ang aking GCash application. Then, number 2, benefit. Kung may mga latest policy ang GCash, kaagad nyo po malalaman para convenient na gamitin ang inyong GCash app. Ganito po ang ating gagawin para ma-update yung ating GCash application. Punta muna tayo sa ating Play Store para makapag-update. I-click natin ang Play Store. Pag nakita nyo po dito, yan, sa tinuturo ng arrow ay update. Ang gagawin natin, i-click lang natin yung update para ma-update yung ating GCash application. Mahalaga po na updated yan para maiwasan nating stuck up or ayaw gumana yung ating GCash application. So, i-click po natin ang update.
Then, makikita po natin ang open. Yan, updated na po ang ating GCash application. Pwede na nating i-click yung open. Yan. Pag lumitaw na po yan, yung inyong phone number at yung enter your PIN, already updated na ang GCash application ninyo. Pwede na ninyong i-enter yung GCash MPIN ninyo. Ganun lang po i-update. Hanggang dito na lang po ang ating video topic. Subscribe po kayo para updated kayo sa mga susunod pa nating video topics. Bye!